Yo, mga katoyo! Jari na sab si jomarysur. So nanguha na kami ng mangga kay ato ini isuroy. Suroy ra ini ha, suroy ra. So nanguhit na kami dire ni Jordan Paul Bungol. So pasensya na aniban kay dili na ako ma-accommodate tanan ijo orders kay kapoy baya. Ay sus ko, Ginoo ko, kaluja ba ini manguha ng mangga. Ya na, di na mahawoy na, mahawoy. Mahawoy. Ay ay. So amo ra daw ato kaya kung sino ra ato madeliveran, apot-apot lamang tamo, kung angay-angay lamang ba, ang iban amo ra gyapon sa sunod na sab. So ara si jomarysur, oh, dayag si Jordan Paul Bungol, ako'y taga-tamok, siya ay taga-kuha dito. Oh, di ba? Amurat ini angoy-angoy. <laughs> So ako makan maaari na ta kuman sa kuan kay ato ini pansuri dito sa ato mga amigo, mga duol sa dughan. So nakakuha kami diri ng mga hamok-hamok gyapon na ang mga kilo. So sa mga gusto magkuan no, bahala na kamo sa inyo diha kung hay ka makahanap. <laughs> So amo ini amo tanan nakuha no, yan na ako tagluja ako magkuan, maghanap-hanap. So amo ini si Ja, tag ako na tagtimbang-timbang no. So kamura kay maghugas kay hawoy gihapon. <laughs> Luja, ay ay kaluja kay hubog pa ta kabii. So amo ini ato kuan kilo-kilo, so amo ini nila isa kilo. So sobra kay love ko kamo sa ono, sobra. Grabe ni ka buinas kay makakita kamo kan jomarysur ba. Gwapo na tapos Jesus amo pa mag-deliver sa inyo ng mangga. Sus ko, hay pa kamo ito baga. Grabe ni ka buinas. Grabe ni ka buinas bitaw sa tinuray. Arang ni ka buinas, ako na naghatag sa inyo ng mangga, i-deliver ko sa inyo, makakita pa kamo sa ako in person no. Sus, grabe gajud nijo ka buinas. Grabe nijo ka buinas. Pwede kamo dili maligo ng isa ka adlaw kay nakita man nijo ako. So amo ni tanan. Waya na nako doon hugasin no. Preskong presko pa gajud doon tag-deliver sa inyo. Ako i-deliver, grabe ka presko gamutanan ini ato mga nakuha mo. So dari nato diri mga mangga nato ini delivery. Di ba? So ready na ta for delivery pero syempre pre-taste anay ta sample. So dari ato ginamos diri, tagtadtad na nato inin mangga no. Dari kag lami ko ito mangga. Ay, wala man grabe kahato nato gamos. Kung gusto mo to dito mag-order ng gamos, ay sus, ako'y bahala sa inyo. Dari diri amo gamos. Ay sus ko, ya pala man ako i-post pero ready ini na gamos nato diri. Grabe ini kahato. Grabe kalami oh. Hinimo ini na yours truly na nako nanay, ako mama. Wala, grabe ka kurub. Ay, wala bang kagwapo, kagwapo kalami. So pasingod na ta rito, no? So sakay na ta diri sa sasakyan ni Mr. Bean. Di ba? Amura ini pido-dido nagsakay-sakay. Di ba? Pasigod na ta sa mga nag-order, no? So amo to ako lang gaina sa mga dili nato madeliveran mo. Pasensya na karadyaw, no? Pasensya, pasensya, pasensya. So amo ini tanan, pasingod na kami dito sa mga ano pa to nato, mga lugara. So Jay ato delivery sa Lanosa ug sa Carmen mo. So pasingod na tayo. Hinay lamang ba, sweet joyride. So jari sab ato diri makuan ba, ay sus, kagwapa man ni abre sa pirtahan mo. Ay, grabe ka buenas ini, nakakita siya ka Jomary Sur. Grabe ka buenas na tao ini siya. So ako pa'y maghatag ng kuan kay syempre para iboto ako sa eleksyon kay nagpiling na mata ko man, di ba? Adyaw kalimti, Jomary Sur. Lisod hanapon. Ah, mali, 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 mali ba siya? Rewind, rewind. Dali hanapon pero lisod hanapon. Hay, una to. <laughs> Nyaw, jari sab ta sa Palawan Pawnshop diri sa Carmen. So jari ato order diri, no. Nag-order sila ni ma'am. So tuyo ini sila ka kuan tao diri nag-order, no. So ato ini hatag syempre og jari sab ato diri kan Ma'am Cora, no, the beautiful, the goddess of the Bocaue Elementary School. So jari sab ato ihatag diri sa ijan mangga, no. Grabe ka buenas niya, grabe niya smile makakita sa kan Jomary Sur. Grabe niya ka happy. Og jari sab nako kumare diri na kagwapa, di ba? Nagkalipay gyud sila nakakita kan Jomary Sur. So alibay na lang nila ini mangga gajud nila, no. Ang ila gusto makita ra gajud ako. Og ang ako kumpare, oh, grabe ka puluho, dili monaog kay tagluja, nagtrabaho kuno siya. Di ba? Grabe ka buenas. Tanan sila makita sa ako, grabe nila na smile, no. Ing-ana gajud ang effect ni Jomary Sur. So grabe niyo ka buenas na makita kamo sa ako. So ato na ini kuman i-remit ini ato kuman. So nahalinan kami diri na 95,000 mo. Grabe kadako ni amo halin. So naglibog na ko pagbahin. So tag-una ko ana ini puwaki. So jari diri, so an ato kuan ini halin is 95,883 to be exact. So amo ini ato halin. So jari pa diri, oh, di ba? 7 ra to ka kilo na mangga ha, pero an ato halin is 95,000. So tag-unsa na jud to, di ba? Grabe kamo kan ato halin. 95,000 for 7 kilos. Jesus ko, buenas gajud to mga tao. Alam ko alibay ra nila to para lang nila makita si Jomary Sur, no. So sa sunod na sab, amo ra to, no. So ayaw mo kalimti, oh, bye-bye, bye-bye. Mwah, mwah, mwah.